Hello, hello! Good evening po sa ating lahat. Mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng reaksyon dito po kay Glenda. Ah, si Glenda po ay ah, nakita po dyan ni, sa kapitbahay ni Pimiel. Alam niyo po mga kapatid, napakagandang ah, dalaga po ito si Glenda dahil ito po ay twenty-one years old na. At ito po ay talagang napakagandang kumanta talaga. At ang kanyang ina lang po ang kanyang tanging kasama-sama. Ah, ang, dahil niya siguro yung mga kapatid niya po ay wala at nakita ko po lang talaga ang kanyang magulang na siya po ay ah, P W D na hindi po siya nakakalakad ng normal po at ang paglakad niya po ay paupo. Kaya alam niyo po mga kapatid, yung episode one ay napakaano talaga ng ano. Pero sa ngayon po ay ang marireaksyonan natin na yung episode two po at uh, na, binalikan nga po nila Kuya Val Santos Matubang at uh, binigyan nga po ng grocery na paninda ni Pimiel. Kaya nakakatuwa po dahil silang magkapatid na yung kapatid ni Glenda ay pasan-pasan po niya si Glenda at iyon nga po ay gusto rin makapag-aral ni uh, Glenda. Tinatanong na, maganda ba ate ko ang makapag-aral? Oo, sabi niya. Dahil ang tingin ko dito sa kapatid ni Glenda ay uh, ano, tingnan niyo po uh, ang kapatid ni Glenda na pasan-pasan po ang kanyang kapatid ito. Ayan po oh. Siya po ay si Glenda at yung kapatid ay pasan-pasan niya. Talagang nakaka angkirot sa ating dibdib. Ayan, no?
Ako po si Glenn Okumura na ako ko po si Glenda Okumura.
Mga akos niya. Akos ay anak si Glenda Makamura.
Napolyo po siya mga edad ng tulong taon.
Tatay niya to.
Hindi na po siya nakalakaw.
Tatlong taon daw po na hindi na daw po nakapaglakad.
Pag ano po siya, yan, napolyo siya, kaya po siya napolyo.
Napolyo daw po.
Ah, meningitis po siya, mga basta tigtrangkaso lang po siya ning pag aldaw dinala mo tulos sa ospital.
Ah, nagkatrangkaso daw po, dinala sa ospital ay
Kaya lang talagang iyo siguro talagang kapalaran niya.
yun daw po ang kapalaran ng kanyang anak.
Kaya iyo so inabot niya.
Hindi ko po inaasa na araw po ko so mangyari sa buhay niya.
Hindi niya daw inaasahan na magkakaganyan si Glenda.
Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka.
Ayan po si Glenda, twenty years old po, na iyan po ay talagang hindi na siya naglalakad.
Aanhin ng pag-ibig kung puso ay nag-iisa.
Paupo po ang paglakad niya. Ang galing niya kumanta, di ba?
Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ko pa nakita?
Ang sarap pakinggan ng boses niya, no?
Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan.
Ko'y ay laiwan
Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin.
aking kaya-kayanin. Di ba ang galing?
Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka.
Kaya
Aanhin ng pag-ibig kung puso ay nag-iisa.
ibig puso at nag-iisa.
Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing?
Ang puno ang paglalakbing
Bakit ko pa nakita?
kita
Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan.
ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan.
Ako si Glenda, twenty-one years old. Salamat sa team, salamat po sa Team Kalingap na sila po ay nakapunta rito. Akala ko noon wala na akong pag-asa. Eh dahil sa Team Kalingap, bigla akong sumaya. So,
Diba? At ito naman po si Pimiel.
dilata para po sa
Ah, pinamimilihan niya po ng dagdag paninda at bibigyan po ni Pimiel ng karagdagan po ng, pa, ng paninda. Kaya po talagang nakakatuwa po sila dahil kapitbahay ang kagaya po ni Pimiel na natulungan din ng Kalingap at para ba din po siyang ibabalik din niya po kay Glenda ang tulong. Kaya po namili siya ng mga grocery at um, yun nga po ay uh, ibibigay niya kay Pimiel. Ayan po. Ah, kay Glenda. Ayan po, kaibigan kapitbahay po yan ni, ni Pimiel na si Glenda. Kaya napakasarap talaga po ang ganitong mga kapitbahay na yung marunong tumulong. Nakikita rin po na kailangan ni Glenda ang karamay. Kaya naririto si Pimiel na para po damayan at pinamili niya po yan ng grocery. Kaya nakakahanga po talaga sa mga ganito na may puso rin na talagang tumulong sa ating mga kababayan. Kaya para ano po natin pagdamutan ang ganitong sitwasyon. Alam mo nyo mga kapatid, ako masaya talaga ako. Kung maaari, kung ako lang talaga ay siguro ay milyonaryo. Siguro marami po akong mapapasaya na mga kaibigan natin na talagang nangangailangan ng tulong. Pero si Malou Delos Santos ay alam nyo naman na hindi naman siya mayaman, di ba? Yung abot lang ng kaya niyang ibigay po ay talagang tumutulong po talaga. Kaya nakakatuwa, ito po yung kapatid ni Glenda.
Nandyan pa din po kami para sumuporta sa kanya. Tapos, may mga libro din po siyang pwedeng mabasa. Tapos, yung pagdodrawing niya po, um, pinagpapatuloy niya po kasi nga po, yun po ang um, kinahihiligan niya.
Ito pong kapatid ni Glenda ay fourth year na siya, ay may teacher yata ang kinukuha niya.
Pero syempre din po yung pagkanta. Sobrang hilig niya po.
Bakit ko pa nakita?
Nakita.
Kapag ako po ay naiinip, nagkakanta-kanta na lang po ako.
Ayan po.
Iba akong nadarama. Magmula nung magkausap kita.
Iyan, part one po yan. At sinama-sama ko na dyan ang part one, part two.
Ako po yung mama ni Glenda po.
Iyan ang kanyang nanay.
Ah, nung edad niya po, tatlong taong gulang pa lang po siya. Nagkasakit po siya ng meningitis.
Meningitis. Tingnan nyo po. At talagang nakakaawa po, no? Uh, nagkasakit ka lang, tapos ganyan na hindi ka na makalakad. Talaga pong nakakadurog ng damdamin bilang isang magulang. Nararamdaman ko po ang ano, sayang po si Glenda dahil napakaganda niyang kumanta at napakaganda niya na dalaga. Yung talagang mukha niya talagang napakaganda. Wala siyang ayos at uh, talagang sadyang ito nga siguro ang kapalaran, may kanya-kanyang kaya tayong kapalaran. At iyan nga si Pimiel at pinamimili niya at dadalhin niya po yang kay, ano, kay Glenda na para po ma, kahit papaano po mabigyan niya ng tulong, uh, yung may paramdam na nandyan siya bilang isang kaibigan at uh, talagang tumutulong po siya na ayan po, oh, kasama niya si, si Andrino, at uh, kasama nila dyan si Kuya Bala. Nakita ko nga yung, ayan po.
Dito kita
Wala, mo ano ka man sa tubig?
Ayan no, pasan-pasan ng kapatid ni Glenda.
Kita dito.
Mm.
Ayan.
Matambay lang.
Okay.
Mm.
Kaso medyo mainit na.
This.
Hindi natin yan mo.
Okay lang.
Grabe po, nakakaawa po ang sakripisyo din ng kapatid na
Mas kumain kita.
Sige.
pinapasan niya ang kapatid niya.
Nakaw ka ba? Ano naman pala magubatan ka na?
Nagkano ko kanina.
Hmm.
Ah, oo.
Magabato na daw, ah, mabigat na ang kapatid niya.
Ubas! Okay lang sa'yo, ma?
Grabe ano, nakakatuwa po ang suporta ng kapatid.
Okay lang sa'yo, ma? Sa ubas? Ay, di na lang kita. Oh,
Diyan lang kita.
Hmm.
hiling-hiling kita.
Hmm.
Mataas kita sa loob.
Oo, takainit.
Magtatambay lang daw sila, diyan lang daw sila.
Mainit na maray.
Dapat pala naagap kita.
Diyan na lang po ako.
Hmm.
Yeah.
Diyan na lang po ako, sabi niya. O, na, naupo sila sa sibid, sa maliit na bangka.
Oo, ano ba? Dito na muna kita.
Mm.
Ta, ano ba?
Dito muna.
Hmm. Tapos mo na sa tiga-drawing mo?
So, iba di pa man.
Hmm.
Ang kuya ito diin.
Tinatanong yung drawing daw kung
Tig-drawing ko man lang ito.
Ano na naman tig-drawing mo?
natapos na. Di ba nakakatuwa po yung mga ganitong magkapatid
Si ano ito?
Si ito sa idol mo?
na yung bonding nila mga kapatid.
Hindi, si Belle. So, ano yung mga ano.
Si Belle Mariano?
Kaya nakakalungkot po talaga.
Si Actress?
Sana po lagi natin subaybayan at panuorin natin ito kay Kuya Val Santos
Hindi, sa mga ano, cartoons kami.
Mm, na, na ano ka pa?
Matubang. Lagi po natin suportahan dahil talagang nandyan po,
Na, na boring ka pa?
Hindi na.
Gusto mo magparabasa ng mga araw sa Belle?
nakakatuwa po itong magkapatid at talagang ang hirap po mga kapatid kapag yung ganitong makikita mong may kapansanan na talagang nakakapanginayang po dahil siya po ay may ambisyon din sa buhay at gusto niya nga pong makapag-aral at lalo na higit sa lahat po ay siya po ay magaling kumanta.
Mm.
Angad niya po na magkaroon ng tawag doon ng karaoke dahil libangan lang diyan yata. Kaya alam niyo po mga ganitong klaseng uh, sitwasyon, kailangan po ito talaga ng uh, tulong dahil alam natin na siya nga po ay hindi, walang kakayahan na tawag doon, walang kakayahan na maghanap buhay dahil kung makapag-aral. Pero alam niyo po mga kapatid, ako may kilala na ganito po. Yung naging asawa po ng pinsan ko po. Engineer po siya, pilay din po siya. Pero po, ang gaganda ng anak nila. Kaya ang mga kaganito po, kung talagang may tiyaga lang po, kung may wheelchair lang po to, pwede po itong pumunta, puma- mag-aral. Dahil po, igaguide niya lang, marunong siya mag-ano ng wheelchair niya, yung may to pwedeng patakbuhin, pwede po yan makapag-aral mga kapatid. Dahil gustong-gusto niya pong makapag-aral dahil tinatanong niya nga yung kanyang kapatid na uh, masarap bang mag-aral? Sabi naman, oo, alam niyo be, ako ay fourth year na. Parang ang saya. Tapos kumanta po yung kapatid niya, kumanta. Dahil sila daw pong pamilya ay marurunong kumanta. Kaya walang imposible sa kanilang magkakapatid. Ayan, papunta na lang po sila doon sa kila ano. Kaya ang hirap po talaga ng ganitong sitwasyon kalagayan. Tingnan niyo po, oh.
Pwede ka makahanap ng trabaho.
Mm.
So yun na nga mga kalingap. Pupunta na po tayo kay Glenda. Tara po.
Ayan. Ayan, kasama niya si Kalingap Jose. Ah, ayan po, pupuntahan nila si Glenda at magbibigay po sila ng another uh, income po.
Pwede ka makahanap ng trabaho.
Yung mm.
Ate, matapos ka na po ba mag-aral?
Mm, fourth year na baga ako, be. Ano, garments, fashion and design.
Mm.
Nasa ano pa sana kami, lesson planning. Medyo mapagal-pagal, pero carry. Ta, syempre, preparation niya to as a future teacher. <laughs> Sana.
Mm.
<laughs> Nya, ika, muya mo. Kung muya mo, pwede man. Pwede kayo enroll dito sa A L S. Yung ba kita ang A L S dyan sa Tupas?
Nagda.
Minsan kasi te, nahirapan din ako sa ibang mga subject na hindi ko kaya maano ng aking isip.
Oh, kawawa naman ano, hindi nahirapan daw siya sa mga subject.
Pag gusto mo na mag-agong.
Hindi.
Joke lang.
Abo ko po, ma.
<laughs>
<laughs> Ayoko po niya, ma.
Mm.
Uh, ah, si ate nga na pang ano, mas maunan mo pa ako.
Ah, gusto mo ikaw mag-asawa. Ah.
Gusto ko lang po mag-ayos lang po ako kahit na.
Ah, tapos eh, nakilala niya dyan si Mister J para daw sumaya ang buhay niya at lalong-lalo na nung nakilala niya ang mga kalingap.
Charot. Di man, joke lang. Uh, syempre, yung pagpara-stress lang ng sarili mo. Yung mga hobbies na makapa, ano sa imo, makalibang ka, maka, hindi ka ma-stress.
Ang ganda daw po. Kaya mga kapatid ay tayo po ay sana po suportahan natin si Glenda. At nakakatuwa po silang magkapatid dahil po pinararamdam po ng kanyang kapatid ang tunay na pagmamahal niya dito kay Glenda. Dahil alam niya naman ang kalagayan ni Glenda na P W D na talagang kailangan ang paglingap sa ating mga kababayan. Yung lingapin siya ng kanyang magulang, kapatid, yung dahil nga po hindi siya nakakalakad. Ah, tingnan niyo, yung, di ba, pinaspasan siya ng kapatid niya, sabi nga, ang bigat mo na, be. Kaya alam niyo po, nakakatuwa itong klaseng magkapatid, yung banding po. Kaya maraming salamat Kuya Val Santos Matubang dahil po ay ah, natagpuan po ninyo si Glenda at mm, binigyan niyo po ng karagdagan ng kanilang paninda. Kaya maraming salamat Pimiel at ah, ah, Kuya Val. Sana ay lagi po kayong ah, nasa mabuting kalagayan at ah, si God na po ang bahala sa iyong magbalik sa in- anumang mga tulong na ginagawa mo. Kaya ah, mga kapatid, suportahan na lang natin at panoorin natin lahat ah, ng video ni Kuya Val. Ah, suportahan natin para po iyan ay makatulong sa ating mga kababayan, lalo na po iyan ay panuorin natin ang video nila Kuya Val dahil iyan po ay pantulong sa ating mga kababayan na ah, pabahay. Kaya maraming salamat po talaga sa mga sumusuporta kay Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab at Ate Edna Vlog. Sana po tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin mga kapatid. Ah, sana ah, wag tayong magsawa at go-go lang, iwasan na natin kung ano man pong isyu. Basta tayo ay tumulong na lang po mga kapatid at napakaganda po talaga ng ganitong sitwasyon na mayroon tayong natutulungan at alam naman natin na napakaganda ni Glenda po kumanta at yung kanyang kapatid. Maraming salamat po at shout out po sa Team Organic, Maria Legaspi Vlog, Ayat Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog at um, Selena Barbosa Official at Banat Bagsik, uh, Sil T V P H, Bonila po. Maraming salamat at Lixi Plixi at Vlogs at uh, Anti-Google. Maraming salamat at Kika Helper Pro, Kika Helper, Kika Helper po. Maraming salamat at suporta at MALOU DELOSANTOS. Yan po. Marami pong salamat at God bless you po. Magandang gabi po. Bye-bye!